Mainit na balita, humarap at naghain na ng plea sa Sandiganbayan ang walong akusado kaugnay sa 289 million peso road dike project sa Naujan, Oriental, Mindoro.
Para yan sa kaso nilang paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. May ulat on the spot si Bernadette Reyes. Bernadette?
Bago mag alas 8 ng umaga, sabay-sabay na dumating ang mga lalaking akusado sakay ng bus ng Bureau of Jail Management and Penology galing sa Quezon City Jail Male Dormitory. Hiwalay na dumating si Bidding and Awards Committee Accountant for Lerma Cayco. Not guilty sa kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang plea ng mga akusado na sina Cayco, DPWH Mimaropa Regional Director Gerald Pacanan, Assistant Regional Director Jean Ryan Altea, Assistant Regional Director Ruben De Los Santos Jr., Construction Division Chief Dominic Serrano, Project Engineer 3 Felizardo Casuno, DPWH OIC Chief Quality Assurance and Hydrology Division Dennis Abagon, at DPWH Mimaropa Planning and Design Division OIC Chief Montrexis Tamayo. Hindi naman nakarating si DPWH Maintenance Division Chief Juliet Calvo dahil wala raw produce order mula sa korte ayon sa Defense Counsel. Sa arraignment ngayong araw, hiniling ng Defense Counsel na iwasan ng depensa at ng prosecution pati na ng ombudsman ang mga interview sa media patungkol sa merits ng kaso. Na-prejudge na raw kasi ang mga akusado sa Court of Public Opinion tulad na lang halimbawa sa mga nagsasabing substandard ang proyekto. Ayon naman kay Associate Justice Henergito ng Sandiganbayan 5th Division, alam naman daw ng mga abogado ang kanilang responsibilidad. Sakaling hindi raw tumupad, aaksyonan ito ng korte. Nakatakda ang preliminary conference sa Enero at sa Pebrero. Samantala, Raffy, Connie, bukod dito sa naging arraignment nga sa graft charges, ay magkakaroon din ng arraignment naman para sa kasong malversation sa darating naman na December 2. Connie, Raffy?
Maraming salamat, Bernadette Reyes. Sa bagong video na inilabas ni dating Congressman Zaldy Co, inakusahan niya si First Lady Liza Araneta Marcos na sangkot umano sa maanumalyang importasyon ng bigas at sibuyas. Samantala, si Pangulong Bongbong Marcos bumuelta kay Co. Tinangka raw siyang i-blackmail ng kanyang kampo bago pa man lumabas ang susunod na video. Balitang hatid ni Ivan Mayrina.
Sa gitna ng mga alegasyon ni dating Congressman Zaldy Co laban kay Pangulong Bongbong Marcos, may ibinunyag ang Pangulo.
Nilapitan po kami ng abogado ni Zaldy Co At nagtatangkang mag-blackmail na kung hindi po namin kakanselihin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video.
Nauna nang sinabi ng Ombudsman na hihilingin nila ang pagkakansela ng passport ni Co. Kasama siya sa mga sinampahan ng kasong malversation of public funds at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kaugnay na umano'y substandard na flood control project sa Naujan Oriental Mindoro na itinayo ng kumpanyang SunWest na pag-aari ng pamilya ni Co. Pagdidiin ng Pangulo.
I do not negotiate with criminals. Kahit maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag-destabilize sa gobyerno, gusto kong malaman mo, Zaldy, makakansela pa rin ang passport mo. Hindi ka na makakatakas sa hustisya.
Ang akusasyon mariing pinabulaanan ng abogado ni Co na si Attorney Rui Rondain. Wala raw siyang nakausap na kahit sino man sa gobyerno para itigil ang mga video kapalit ng hindi pagkansela ng passport ni Co. Iginiit din ni Rondain na wala siyang kontrol sa paglalabas sa mga video. Sa panibagong video ni Kong, idinawit naman niya sa umano'y maanumalyang importasyon ng mga produktong agrikultural si First Lady Liza Araneta Marcos at kapatid nito.
Lalo na sa mga mahirap. Naabuso sa kapangyarihan.
Ipinahinto raw ng First Lady ang investigasyon ng Kamara sa pagmahal ng sibuyas noong 2022.
Iba pa ang kita mula sa importasyon ng sibuyas na hawak naman ni Martin Araneta, kapatid ni First Lady Liza Araneta Marcos. Pero hindi po natuloy ang investigasyon. Ang sabi ni Speaker, tinawagan daw siya ni First Lady Liza Marcos at ipinapatigil ang investigasyon. Kontrolado ng kapatid ng First Lady ang importasyon ng sibuyas.
Ganito rin anya ang nangyari nang imbestigahan din ng Kamara ang pagmahal ng bigas.
Habang iniimbestigahan ito, bigla na lang itong pinahinto ni Secretary Kiko Laurel Chu matapos niyang ipakita ang isang confidential report. Nakasaad dito na si First Lady Liza Marcos mismo ang may hawak sa mga rice importers. Ayon kay Secretary Laurel, maaapektuhan daw ang First Lady kung itutuloy ang investigasyon.
Kwento ni Co, namagitan pa si Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos at si Nooy House Speaker Martin Romualdez sa investigasyon. Napagalitan pa raw ng dating Speaker, Agriculture Secretary, dahil nabiso umano ang mga SOP sa mga importasyon.
Dahil inilabas niya ang confidential report na nagdidiin sa First Lady sa issue ng rice smuggling. Humihingi ng paumanhin si Secretary Laurel Chu at sinabi niyang, pasensya na, masyado akong naive.
Nagreklamo pa si Co tungkol sa importasyon ng isda dahil ilang kumpanya lang umano ang pinapayagang mag-angkat.
Ang makaunting kumpanya na ito lang ang nabibigyang permit to import. Dahil dito kontrolado din ang presyo ng isda at ito din ang dahilan kung bakit mataas ang presyo ng galunggong.
Hinihingan pa namin ng tugon ng mag-inang Liza at Sandro Marcos, gayon din si Martin Araneta at si Romualdez, si Chu Laurel, tinawag na masamang tao si Co.
Malasakit ang taong bayan.
Gawa-gawang paratang daw ito. Sa pagdinig ng Kamara nitong September 2025, Sinabi ng kalihim na si Co ang namimilit sa kanilang bigyan siya ng import permit.
Loading yung private ports na kung sino lang maglista-lista. At ang rami kong tinanggal na listahan dahil maraming kalokohan. Sa totoo lang, nung panahon before my time sa importation ng isda. And ayoko nang sabihin kasi meron din isang congressman na humingi sa akin ng maraming allocation at hindi ko pinagbigyan ng isda. At ang pangalan nun, Zaldy Co. We were being forced at that time to give him 3,000 containers of fish, which I did not agree.
Kasunod ng mga serye ng video ni Co, tanong ng palasyo, bakit daw inuutay-utay ni Co ang kanyang mga video? Bakit din daw may nag-iiba sa bawat bagsak ng alegasyon?
Mas maganda po siguro na tapusin na muna, kung siya man po yung nagsasalita, ni Zaldy Co ang kanyang mga mensahe, ang kanyang mga di umanong mga kwento. Mula video 1, 2, 3 hanggang video 4 and 5. Madaling nag-iba ang kanyang hairstyle. Kaya tuwing makikita natin at masasabi natin ang mga inconsistencies, maaaring magbago rin siya ng kwento.
Kabilang si Co sa walong binansagang kontraktor ng ICI at pinasasampahan ng patong-patong na kaso ng plunder, graft at direct bribery. Hamon pa ng ICI at DPWH kay Co.
I think you should come here into the Philippines.
Lahat tayo pwede mag-Facebook Live. Di ba? Lahat. Kahit sino pwede mag-Facebook Live. Ang test dyan, uuwi ba siya o hindi? Kung uuwi siya, then, sabi nga ni Pangulo, pwede tayo magharap-harap. Mag-usap tayo. Sabi nga ni Pangulo, nandito lang ako, di ba?
Ivan Mayrina nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagpatupad ng forced evacuation ng mga otoridad sa Tuguegarao, Cagayan dahil sa pagbahang dulot ng masamang panahon. Bitbit ang kanilang mga kagamitan, lumikas ang 31 pamilya ng Barangay Annafunan East sa tulong ng mga tauhan ng Coast Guard District Northeastern Luzon. Dinala sila sa Annafunan Integrated School. Nakaantabay na ang mga otoridad sa mga binahang lugar doon. Namamahagi na rin sila ng relief goods sa mga apektadong pamilya. Sa Ilagan, Isabela, isang buntis na manganganak na ang isinugod sa ospital sa gitna ng rumaragasang baha sa Barangay Cabisera 10. Tinulungan siya ng mga tauhan ng Regional Mobile Force Battalion 2 at ligtas na naihatid sa Ilagan Medical Center. Ayon sa PAGASA, shear line at hanging amihan ang nagpaulan sa Tuguegarao City at sa Ilagan, Isabela.
Lumakas bilang typhoon ang bagyong Verbena o may international name na Koto na ngayon nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility. Namataan ang bagyo 240 kilometers hilaga ng Pag-asa Island sa Palawan. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 140 kilometers per hour. Kanina pong madaling araw, nasa wind signal number 1 ang Kalayaan Islands. Tumutok po sa Balitanghali para sa 11 a.m. Bulletin kaugnay ng bagyo.
Nagpapaulan pa rin po ang Bagyong Koto o Verbena sa Palawan. Hanging amihan naman ang umiiral sa Ilocos Region at ilang bahagi ng Cordillera at Cagayan Valley. Shear line ang magpapaulan sa Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Mainland Cagayan at Isabela. Easterly sa Aurora at Quezon Province. Dito po naman sa Metro Manila, mas maayos ang inaasahang panahon ngayong Huwebes. Gayon din sa iba pang bahagi ng bansa. Gayunpaman, dapat pa rin po maging alerto sa posibleng local thunderstorms. Nakataas po ngayon ang thunderstorm advisory sa ilang bahagi ng Bulacan, Nueva Ecija at Quezon Province. Pinaalerto ang mga residente sa banta ng baha at landslide. Tatagal ang thunderstorm advisory hanggang pasado alas 12 ngayong tanghali.
Inaalam ng Department of Foreign Affairs kung may mga natrap na Pilipino sa nasusunog na mga residential building sa Hong Kong. Ayon sa DFA, nakikipagtulungan na sila sa mga otoridad doon para makumpirma kung totoong may Pinoy worker sa loob ng mga gusali. Base sa ulat ng pulisya, umakyat na sa 44 ang nasawi sa sunog habang nasa 300 naman ang pinaghahanap pa. 45 naman ang kritikal sa ospital. Ayon sa mga otoridad, under control na ang sunog sa ilang palapag ng mga gusali. Patuloy naman ang pag-upula sa ilan pang bahagi. Sa kasagsagan ng sunog, tatlong lalaki ang inaresto ng mga otoridad.
Balik po tayo sa bansa. At ito po ang mga balita, hindi raw dadalo ngayong araw sa plenary deliberations ng Senado para sa budget ng Department of National Defense ang budget sponsor nitong si Senador Bato dela Rosa. Ayon kay Senador Win Gatchalian, na chairman ng Senate Finance Committee, staff ni Dela Rosa ang nagsabi sa kanya tungkol dito. Hindi raw nagbigay ng rason kung bakit wala ang senador. Halos isang buwan nang hindi nagpapakita sa Senado si Dela Rosa. Mula nang sabihin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na may warrant of arrest na ang International Criminal Court para sa senador. Hindi naman ito kinumpirma ng ICC. Nakunan ang pananalasa ng isang buhawi sa Labangan, Zamboanga del Sur. Kita ang pagtangay nito sa bubong ng isa sa mga bahay. Ayon sa mga residente, dalawang bahay ang nasira. Nakitang tumawid pa ang buhawi sa kabilang kalsada bago ito tuluyang nawala. Ayon sa uploader, nangyari ang buhawi sa gitna ng makulimlim na panahon na tila may paparating na malakas na ulan.
Patay ang isang lalaki sa Dasmariñas, Cavite matapos barilin ng isang motorcycle rider. Riding in tandem naman ang sangkot sa pamamaril sa isang gasoline boy sa Masbate. Balita hatid ni Jomar Apresto.
Dumating sa isang gasolinahan sa Masbate City ang motorsiklong yan gabi nitong Martes. Bumaba ang dalawang sakay at nang makargahan na ng gasolina ang motor, bumunot ng baril ang angkas at pinagbabaril ang isa sa mga gasoline boy. Napatakbo ang ibang tauhan ng gasolinahan. Muling nagpaputok ng baril ang gunman. Agad tumakas ang riding in tandem. Base sa inisyal na investigasyon, isa itong crime of passion. Ayon sa ama ng 23 anyos na biktima, nagkaroon ng pagtatalo ang kanyang anak at ang kinakasama nito kamakailan. Nakita raw kasi ng biktima sa cellphone ng kanyang live-in partner na nakikipagkita umano siya sa ibang lalaki kapag nasa trabaho siya. Sa investigasyon ng pulisya, pagmamayari ng live-in partner ng biktima ang motorsiklong ginamit ng gunman. Paliwanag naman ng live-in partner ng biktima sa mga pulis, hiniram ng kanyang dalawang kaibigan ang kanyang motor. Hawak na ng pulisya ang motor habang hinahanap ang dalawang sakay nito. Tumanggi munang humarap sa media ang kinakasama ng biktima. Dumating sa isang tindahan sa Dasmariñas, Cavite ang lalaking nakaputi sakay ng motorsiklo. Maya-maya'y makikita ang isa pang motor na may sakay na kulay itim ang suot. Nang dumaan siya sa tindahan, bumagal ang kanyang takbo at lumingon. Kalaunay bumalik siya sa tindahan. Tumigil at ilang beses binaril ang nakaputing lalaki. Tinamaan din ang isa pang bumibili roon. Binawian ng buhay sa ospital ang nakaputing lalaki habang ginagamot pa ang nadamay na mamimili. Nagsasagawa pa ng backtracking ang mga pulis sa mga CCTV sa lugar para matukoy ang gunman. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Disgrasya sa Camalig, Albay. 11 po ang patay sa banggaan ng 10-wheeler at isang UV Express. Chris, ano ang dahilan na sinasabi tungkol dito sa aksidente?
Connie, ayon sa investigasyon, nawala ng preno ang 10-wheeler. Sa CCTV nakuha sa Barangay Libod, mabilis ang takbo ng 10-wheeler nang biglang tumama sa van. Sa lakas ng impact, bumulusok malapit sa ilog ang dalawang sasakyan. Nagsagawa naman ng rescue operations para sa sakay nito. Ayon kay Camalig Mayor Kaloy Baldo, patay ang 11 sakay ng van, kabilang na ang driver. Isang nakaligtas. Ligtas din ang driver at pahinante ng 10-wheeler na agad dinala sa ospital. Wala pang pahayag ang truck driver. Dito naman sa Pangasinan, kinuyog ng mga residente ang isang lalaking nanloob sa isang bahay at nagtangka umanong mangmolestya sa isang babae sa bayan ng Mangaldan. Sa kuha ng CCTV, kita ang pagpasok ng lalaki sa bahay sa Barangay Gilig. Dumaan siya sa likurang gate at pumasok sa bintana. Tinangay niya ang isang laptop, cellphone at pera. Matapos ang pagnanakaw, pumasok ang sospek sa isang kwarto at tinangka umanong molestyahin ang isang babae. Buti na lang at nakahingi ng tulong ang biktima. Dumating ang mga kapitbahay at kinuyog ang sospek. Nabawi rin ang mga ninakaw na gamit.
Maharap sa reklamong robbery at attempted rape ang suspect na tumangging magbigay ng pahayag.
Patong-patong na kaso ang inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure laban sa 8 kongresista na konektado umano sa mga kontratista ng gobyerno mula 2016 hanggang 2024. Tinawag silang mga contractor ng ICI. Balitang hatid ni Joseph Morong.
21 kahon na naglalaman ng mga kontrata ang isinumite ng Independent Commission for Infrastructure o ICI at DPWH sa Ombudsman. Sa joint referral ng ICI at DPWH, hinihinging sampahan ng kasong kriminal at administratibo ang 8 kongresista.
Reyes.
Sina dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, Construction Workers Solidarity Party List Representative Edwin Gardiola, Uswag Ilonggo Party List Representative James Ang, Pusong Pinoy Party List Representative Jet Nisay, Bulacan 2nd District Representative Agustina Pancho, Cagayan 3rd District Representative Joseph Lara, Surigao del Norte 1st District Representative Francisco Matugas, at Tarlac 3rd District Representative Noel Rivera.
Contractors. This congressman should not be engaging in private business activities that conflict with their official duties. They should not influence bids and awards. Members of Congress must not sway procurement processes, nor should they participate in or benefit from government contracts. Dapat mahinto na itong kultura nagpapakontrata sa Kongreso.
Plunder, graft, direct bribery, paglabag sa Code of Conduct and Ethical Standards para sa mga opisyal ng gobyerno at Government Procurement Act ang inirekomendang isampa laban sa 8.
Well, we have not read that on the Executive Director, Attorney Brian Lazaga.
Kasama rin ang paglabag sa saligang batas na nagsasabing wala dapat direkta o indirektang interes pampinansyal ang mga senador at kongresista sa mga kontrata sa gobyerno. Sa investigasyon na ginawa ng ICI at DPWH, 1,300 na mga proyekto yan na nakuha ng mga pinakasuhang kongresista sa loob ng 8 taon mula 2016 hanggang 2024. Abot sa lampas 90 billion pesos ang halaga ng proyektong nakuha ng mga kumpanyang konektado sa 8 kongresista.
We look at the records, we look at the contracts. Be assured, we are fair and we will never manufacture any evidence or have come to a wrong conclusion.
Ang kampo ni Congressman Lara binigyan diin ang inendorso ng ICI hindi patungkol sa anomalya sa flood control projects, kundi kaugnay sa dati aniyang kaugnayan ni Lara sa JLL Pulsar Construction. Magsisilbi raw itong pagkakataon para patunayan sa tamang forum na wala siyang nilabag na batas. Dagdag ni Lara, bago siya sumabak sa serbisyo publiko ay wala na siyang kaugnayan sa JLL Pulsar Construction. Hindi rin kailanman sumali ang kumpanya sa mga kontrata ng mga proyekto sa kanilang distrito mula nang maluklok siya sa pwesto.
Ayon naman kay Congressman Ang, malinis ang konsensya niya at kumpiyansang malilinis ang kanyang pangalan. Aniya, ni minsan ay di niya ginamit ang kanyang posisyon para sa pansariling interes. Handa raw siyang harapin ang kaso. Tumanggi naman magkomento ang staff ni Congressman Rivera. Sinisikap naming makuha ang panig ng iba pang inirekomendang kasuhan. 8 incumbent at 2 dating kongresista na ang nirerekomendang kasuhan ng ICI at DPWH sa Ombudsman. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, 12 hanggang 15 kongresista pa ang iniimbestigahan. Humiling ang Ombudsman sa Bureau of Immigration ng Foreign Travel Restriction Order laban sa 77 individual na iniimbestigahan kaugnay sa budget insertions at kickback mula sa ilang flood control project.
It's really just for the immigration to hold. It means that it is within the power of the ombudsman to actually tell them, wag muna kayo umalis. Kasi meron pa tayong pag-uusapan. Kailangan nyo muna sagutin yung mga tanong.
Tumanggi na si Remulla na pangalanan ng mga hiningan niya ng FTRO.
May senador po bang kasama?
Meron.
Ilan po?
Wag na natin pag-usapan. Kasi ito naman magkakahiyaan lang eh, no? Basta hindi sila makakalabas. We're asking immigration to stop them.
Sir Kongresista?
Meron.
Meron. Sir Contractor?
Meron. Hindi ko alam kung kasama. Kasama siguro. Hindi ko pa tinitignan yung listahan eh.
Sa susunod na linggo, kakausapin ni Remulla si House Speaker Bojie Dy kaugnay sa mga iniimbestigaang kongresista at posibleng epekto nito sa Kamara.
More than 10% of Congress will be affected, at the very least. Dadami pa yan. It will still branch out.
Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Webes latest mga mare, marami na ang nangilabot sa first day of showing ng Kapuso horror film na KMJS Gabi ng Lagim the Movie. No other than multi-awarded journalist Jessica Soho at stars ng pelikula na sina Jon Lucas at Phi Palmos ang bumisita at nagpasalamat sa mga manonood sa isang mall sa Quezon City. Sold out ang tickets kagabi. Nakatanggap pa ng sign poster ang ilang moviegoer. Siyempre, nakiselfie na rin sila sa Kapuso Mo Jessica Soho host. Good feedback naman ang natanggap ng pelikula mula sa mga manonood. Mga kapuso, sugod na sa mga sinihan at panoorin ang KMJS Gabi ng Lagim na movie, obra ng GMA Pictures at GMA Public Affairs.